No? Um, yung chatter sa sa P M A chat groups eh masyadong ano significant. Hindi na ito static. Kaya makikita mo na kung meron sila ngayon, lalo ng palakas ng palakas yan. Remember, iisipin nila pag nakapwesto si Sara, uh, ano yung pwestong ibibigay sa kanila. So merong ganong personal interest na na papasok yan. Yung uh, progressive military career na sinasabi natin sa sa P M A. It could be too tempting for uh, these uh, P M Aers to resist. Meron kasing mga mga maka-Duterte, no? Lalo na sa mga retired ranks. And ano sila, uh, masyado silang bold sa kanilang mga pronouncements. They're looking for any opening against uh, the administration. And uh, yun na nga, uh, several months, uh, a year or two down the road, what if magkaroon ng ganong crisis, papasok ito. And ngayon yung mga active, magbe-break ranks ito. Uh, yun yung nakikita natin. Kasi merong, ano eh, may active, ang uh, mga proactive na nagre-recruit at nag, nagbubuyo, nag-agitate. Yun ang mahirap.
Okay. Kung yun yun,
Doon kasi sa panahon ni, ah, idagdag ko lang, Christian, yung, yung kasi sa panahon ni PNoy and nito ni Duterte, walang active recruitment, walang agitation, walang ano.
go ahead. Go ahead.
Pero ngayon meron eh. Ah, kaya yun ang danger. May mga disgruntled pa.